Narito ng PTV Balita Ngayon, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy na gumagawa ng paraan ng pamahalaan upang matugunan ang kakulangan ng supply ng kuryente sa Occidental Mindoro. Sa kanyang pagbisita sa probinsya, inilatag ng Pangulo ang ilang paraan upang agad masolusyonan ang power crisis sa probinsya. Kabilang anya rito ang paggamit ng renewable energy at paglalagay ng submarine cables na magdudugtong sa mga power grid. Mababatid na noong April 2023, nagdeklara ng state of calamity ang Occidental Mindoro dahil sa matinding epekto ng kakulangan ng power supply sa probinsya.
Ang pinakamabilis, solar. Dahil ang solar, wala, basta kung meron kayo ng solar cell, eh, pwede nang gamitin kaagad yun. Pero ang long-term solution dyan, hindi lamang yung solar. Kasama sa long-term solution yung solar, yung wind, yung hydro, yung geo, lahat ng ating makuhanan ng power ay pinag-aaralan natin at pinapatibay natin ang sistema. Pero sa Mindoro, both Oriental and Occidental, ang long-term solution is yung submarine cable para makabit na sa grid. Dahil yun ang problema dito, hindi pa nakakabit sa grid. So naglalagay na tayo ng submarine cable.
Sa iba pang balita, nakapagtala ang PHIVOLCS ng 12 pagyanig sa Taal Volcano nitong nakalipas na magdamag. Ang seismic activities ay tumatagal ng 2 hanggang 4 na minuto. Nagbuga rin ang bulkan ng 3,500 tons ng sulfur dioxide na may taas na 900 meters. Ang pagbuga ng sulfur dioxide ay namataan sa Timog Kanluran at Kanluran Hilagang Kanluran direksyon. Ayon sa PHIVOLCS, wala namang dapat na ikaalarma sa aktibidad ng bulkan dahil normal pa rin naman ang sitwasyon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.